Ngayon sa pangalawang cable car.
Tayo.
Sa transparent guys, ayun yung, yung floor. Transparent! Yo, yo, yo! Napakaganda guys! Ayun yung pinanggalingan.
Ah, ayaw pa!
Good morning guys! Welcome to my vlog. Today's video guys ay company tour namin. Ito si Jello. Okay. Sundan nyo kami guys sa aming tour sa may Formosan. Let's go guys! Guys, on the way na kami sa aming company tour. Ito, guys, yung bus namin. Puno. Ayan guys, puno. Guys, andito na kami sa aming destination, company tour. Ito guys, Jello, Machete. Si Jepo, doon si Jepo. May kan. Jepo. Ha?
May sinasabi, no?
So guys, explore natin yung company tour namin.
Ay, ito.
Guys, dito sa aming company tour, dito sa Formosan, ay rides all you can guys. Dito, lahat libre. Sagot na ng aming company guys. Ayan. Ayan guys, yung dream namin sasakyan yung U F O. Ayan guys.
Sakay sana ako dito kaso boring.
Mataas ha? Ito guys. Okay, okay na? Ayan. Ito na guys, sasakay. Ito na guys, sasakay na ako sa U F O. Ayun, nag, eh, bawal yung video guys, ay pinaiwan sa akin. Ito na. Pataas na, pausong na. Ayun, pataas na sa bundok. Ayun. Ayun mga cable car, nakikita ko na.
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
So ito, nakasakay na kami ng cable car. Ito.
Cable car.
I-explore namin guys.
Pwede.
<laughs>
Guys, ang ganda dito sa cable car. Ayan. Ayun yung view.
Paano dito? Paano mag-ganito tayo?
Ayun. Ayun yung U F O. Ayan.
Pawisan ako.
Apat kami guys dito sa loob ng cable car. Ayan.
Gulay.
Pikit mo.
<laughs>
Yes, sir! Na tayo sa Formosan. Ito ang kasama namin, takot sa <laughs> nakapikit.
Ayun guys, sobrang ganda dito sa Formosan.
Taas nito, patay tayo dito pagka, kwan. Nalaglag.
<laughs> May, may mas mataas pa dito.
Oh?
Oo.
Oh, hindi na ako sasakay doon. Maglakad na lang ako. Pabalik.
Ay, bababa na nga dyan, oh.
Taas nito ah. Delikado to.
Paano baliktad? Yes, sir! Tan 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 tan!
Eh, ikaw nakagulo. Huwag ka tumahimik lang dyan. Baka malaglag tayo dito.
Ganda, oh.
<laughs>
Ganda. Ang init sa pisto mo.
Ganda ng view dito ba?
Ilang bossing.
Ang init dito.
Uh, nagko-concentrate ako maigi.
Init naman. Ganda yung ano mo. Sabi mo, ang init. <laughs> Machete Antonino. <laughs> Ay, si Lopez, vlog vlog.
Delikado, bossing.
Ah, di ba?
Taas ah. No.
Baba nga eh. Saan tayo masay? TikTok. Pwede ah.
Mamaya, mamaya. Doon sa isa.
TikTok mo?
Ah, teka, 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 dadaan ka lang yan, bossing. Diyan ka lang. Huwag ka munang kuman.
Mababa pa kayo ito eh. Yun ang maganda, yun ang mataas.
Ha?
Yun, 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 yun. Oo, oo, sakay tayo doon, ayos ka.
Sasakay kayo doon? Babalik na ako.
Ha?
Babalik na ako.
Gawin mo doon, buwang.
Taas niya, no?
Wala pang nanonood ah.
Si Makoy, oh, oh. Eh, bakit tulog naman si Machete? <laughs> Enjoy your view. <laughs> Machete!
Ay, Machete Antonio. Ay, nanonood.
Oh.
Yeah.
Paano ba makita yung mga movie na? Saan makita?
Guys, nandito kami ngayon sa souvenir shop. Ito guys, sa souvenir shop. Si Machete. Bumili siya ng pamaypay sa halagang two fifty. Dito guys, ito naman one ninety-nine. Ayan. Yun naman guys, keychain, halagang isang daan guys.
Napakamura.
Ayan. Si Jello naman, bumili siya ng cable car na souvenir.
Ito, ito, ito. Andun, andun.
Saka si Jeffrey. Jeppo, bumili din siya ng souvenir guys. Halagang three hundred. Ayan.
Marami, marami pwedeng pamilihan dito.
O guys, marami ditong mabibili.
Oo, kung
Mga souvenirs, mga pagkain, marami.
ito, kung gusto mahilig naman kayo sa porcela.
Guys, sasakay kami ngayon sa pangalawang cable car sa mas mataas na part. Tsaka transparent guys yung cable car na sasakyan namin. Yun, yun guys.
<laughs> Ano mo sa'yo, bossing?
Pinagpapawisan tayo, bossing.
Guys, nakasakay na kami ngayon sa pangalawang cable car.
Pinagpapawisan tayo.
Sa transparent guys, ayun yung, yung floor. Transparent! Yo, yo, yo! Napakaganda guys! Ayun yung pinanggalingan namin kanina.
Sa tayo yung tumingin.
Yung unang cable car, ayun.
Yan.
Guys, napakaganda yung view.
Ganda dito.
Ayan.
Mga vloggers.
Hey guys, oh, transparent. Kahit mahiga ka doon. <laughs> Mahiga ka dyan. Ay, huwag naman sana mabasag. Pag nabasag talaga guys, <laughs> diretso sa baba, bulusok. Pero matibay to guys. Quality check to guys, engineer.
Makakatakbo yung kasama namin.
Ay, natatakot na kasama namin.
<laughs> Guys, <laughs> guys, yung kasama namin.
Taas. Ay, na, dulo na ng bundok.
<laughs>
Mabilis lang naman yan eh. Mabilis lang yan.
Boss, paglagpas yan, bababa na to.
Bababa na paglabas.
Paglagpas yan, bababa na to. Doon na sa amin, ano, tayo yate.
Guys, unforgettable experience guys. Ganda dito guys sa pangalawang cable car.
Napakaganda.
Mataas.
Medyo may kataasan siya, pero
Ayan, ayun guys, so yung Sun Moon Lake. Yung lake, ayan guys. Ayan, yung lake. Guys, kung may mga
may lapit ka rin.
kaba kayo sa dibdib, <laughs> hindi kayo pwede dito sa... <laughs> Itignan nyo guys, so ito. Transparent guys yung sahig. Ayan, glass. Ayan. <laughs> Napakaganda guys.
Oh, guys.
Ayan.
Guys, baka may binibenta kayong baka dyan.
Ayan yung, ayan. Ayan yung view guys.
<laughs>
Ayan yung mga pabalik na ng cable car. Ayan.
Saan tayo para may background ka?
Ayan guys. Wag.
Iinit.
Ayan guys. Guys, ka katatapos lang namin mag-lunch. Ito, dito kami sa view deck ng lawa, ng lake. And guys, doon kami kumain sa taas. Guys, andito kami ngayon sa Puyuma tribe. Yung tribo ng Taiwan, guys. Ito.
Ito guys, napakaganda. Preserve nila guys. Na, until now, nag-exist pa rin yung The Puyuma. Guys, ayan. Ito guys. Pueblo ng Puyuma. Ayan. May bahay sa likod guys. Ito. Ayan. Yun yung sinakyan namin kanina guys na cable car. Dalawang stage. First stage, tapos second stage yung pinakamataas guys. Ayan.
one twenty na. Dalawang oras na lang tayo.
Kapit, kapit!
Guys, sasakay kami ngayon sa tawag dito?
Lampusan.
Water rides. Water rides guys.
Castle, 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 castle.
Water rides, ayan. Apat kami. Yeah.
Ayan na, ayan na. Ayan, Lopez!
Lupes, ayun na! Lupes! Baka sumabit ka na kaya.
Yeah.
Sumabit ka, kamuti ka, may ano no? Sumabit ka. Lupes, Lupes! Bawal, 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 bawal!
Ay, bawal, bawal, bawal.
Bawal, kamuti ka!
To, to, ha, to lang, ha, ha.
Baba mo na, baba mo na.
Ayan na, ayan na.
Ah, tara, tara.
Basa tayo sa bossing. Ito pa.
Hayop na, alam mo, mabasa.
Ah! Ayan pa! Ayan! Ayan na! Ayan na! Ayan na, ayan. Ayan siya, bossing.
Hey! Yeah! Yeah! Yeah!
Ayan, bossing. Delikado, hindi tayo pumasok doon. Putang ina, delikado to. Yan ang mahirap, bossing.
Ha?
Get ready. Get ready, ayan o, doon ka po. Delikado to. Ayan na, ayan na.
Putik!
Delikado yan.
Ayan, sige.
Ayan na! Ayan na!
Wow!
Ayan na, bossing. Ito na, mahirap dito. Dito na.
Dikit ka, bossing!
Tiket!
Ayun na!
Tiket! Tiket!
Ah, hindi, wala basa.
Wala, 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 tapos na.
Ah, ah, hindi tayo basa.
Pastor ka!
Hindi po alam.
Sabi po natin yung hari. Tumama rin. Ilupis ang basang-basa. Lupis.
Ah, basa, basa to.
Yeah, enjoy!
Sabi, hindi tayo basa eh. Isa naman, isa naman nakakuha ka.
Basang-basa.
So, basa. Enjoy naman, enjoy, enjoy. Enjoy kami, guys. Yeah.
Okay, tapos na.
Ah, basa lang tayo eh. Basa lang tayo dito.
Pag yan naman natin na yun, no?
Yeah, guys. Tapos na.
Bakit yung si Lopez? Buta na nakapumunta doon.
Tapos <laughs> Tapos na, guys.
Puta yun, basa ka rin sana po.
Guys, andito kami ngayon sa pinag-shootingan dati ni yung mansion ni Dao Ming Si, guys, sa F four. Ayan, guys. Dito, guys, ayan, yung view. Ito yung, guys, yung view ng mansion. Ayan, guys. Yung mansion. Mansion ni Dao Ming Si. Ayan, guys. Ayun, sa likod ko. Ayan, yung mansion ni Dao Ming Si sa F four. Ayan, guys, sa likod ko. Ayan, guys. Okay, guys, ang ganda. Ayan, full view, guys.
One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
J Points on the mix.
Guys, sobrang ganda yung mansion ng pinagshootingan dati ng F four. Sila, ito yung mansion ni Dao Ming Si sa F four dati guys. Pinagshootingan. Ayan, sa likod ko. Ayan guys, sobrang ganda dito sa mansion ni Dao Ming Si. Ayan. F four. Ito guys, cool.